Nagsimula ang kwento sa isang binata, nagngangalang Mark, na nalulubog sa saya ng isang masiglang pagtitipon kasama ang kanyang mga kaibigan. Lahat sila ay naglalaro at naliligo sa pool. Habang umuunlad ang gabi, nakita ni Mark ang kanyang sarili na naakit sa isang babae sa party. Nagretiro sila sa isang mas pribadong setting ng isang kwarto, kung saan nagbahagi sila ng ilang intimate moments. Gayunpaman, nagpasya ang babae na maglagay ng hangganan sa kanilang pagtatagpo, na nakakaramdam ng kawalang kasiyahan. Bumalik si Mark sa bahay at gumugol ng oras na nanunood ng mga video ni Sasha Grey sa kanyang laptop. Pagkatapos, siya'y natulog. Nasa kalagitnaan ng mahimbing na tulog si Mark nang malumanay siyang ginising ng kanyang ina, na nagsabi sa kanya na naghihintay sila ng pagbisita mula sa kanyang tiyuhin at kailangan nilang magsimulang maghanda. Tulog pa rin si Mark habang sila'y tumatango bilang pag-unawa. Pinaganda nila ang bahay at inayos ang likod bahay. Hindi nagtagal, dumating ang kanyang tiyuhin kasama ang asawang si Gina, na nagmula sa Russia. Habang naghahapunan, hindi maalis ni Mark ang tingin sa dibdib ni Gina na tinititigan niya ng walang pakialam. Pagkatapos ng hapunan, ipinaliwanag ng kanyang ina na babalik si Gina sa Russia upang kunin ang kanyang 14 na taong gulang na anak, dahil ikakasal na ang tiyuhin ni Mark at si Gina. Lumipas ang ilang araw, at nabuo ang pag-asa kay Mark para sa pagbabalik ni Gina. Sa wakas, dumating si Gina kasama ang kanyang anak na si Natasha, at binigyan nila ng mainit na pagtanggap ang mag-ina. Pinakilala ng nanay ni Mark ang kanyang anak kay Natasha. Nagpalitan ang dalawa ng mahiyaing tingin, medyo awkward ang bawat pakiramdam sa kumpanya ng iba. Sa araw ng kasal, ang tiyuhin ni Mark at si Gina ay tumayo bago ang pari, handang makipagpalitan ng kanilang mga panata. Sa buong seremonya, paminsan-minsang tumitingin si Mark kay Natasha, na hindi napigil ang magnakaw ng sulyap sa kanya. Pagkatapos ng seremonya, ipinagdiwang nila ang bagong kasal sa tahanan ni Mark, napapaligiran ng pamilya at mga kaibigan. Habang nagpapatuloy ang kasiyahan, sa mungkahi ng nanay ni Mark, ipinakita ni Mark kay Natasha ang paligid ng bahay. Pumayag si Mark at dinala siya sa paglilibot. Kalaunan, dinala siya sa kanyang silid at ibinahagi ang kanyang pagmamahal sa mga video game, ipinaliwanag kung paano siya tinutulungan ng mga ito na makapagpahinga pagkatapos ng isang mahabang araw ng pag-aaral. Si Natasha, na nagiging curious, ay nagtanong kay Mark kung siya'y kailanman nagdadala ng mga babae sa kanyang silid para sa physical intimacy. Malumanay niyang itinanggi ito, na nagpapaalala sa kanya na siya'y 14 lamang at maaaring hindi ito nararapat para sa kanya na magtanong ng mga ganoong personal na katanungan sa kanyang edad. Gayunpaman, inihayag ni Natasha na siya ay nakaranas na ng 100 beses ng intimate moments. Nakakagulat ito kay Mark. Matapang pa niyang tinanong si Mark kung gusto niya maging intimate sa kanya. Tumanggi si Mark, na nagpapaalala sa kanya na ang kanilang mga magulang ay ikinasal, ginagawa silang magpinsan.
Hindi napigilan, patuloy si Natasha sa pagpindot sa issue, umaamin na nakita niya ang kanyang ina at ang kanyang tiyuhin na intimate sa ilang pagkakataon. Naiwan si Mark na speechless, hindi sigurado kung paano magre-react. Pagkaraan ng mga paghahayag, tinulungan ni Natasha ang kanyang ina sa mga pinggan at nagpalipas sila ng oras sa pagkilala sa isa't isa sa likod bahay. Habang papalapit ang araw, pumasok ang mama ni Mark sa kwarto niya at malumanay na hiniling sa kanya na panatilihin ang kanyang kumpanya. Umamin siya na sinusubukan pa rin niyang mag-adjust sa kanilang bagong buhay na sitwasyon at medyo nalulungkot na walang kaibigan na malapit. Isang maliwanag na umaga, nagpasya si Mark na bisitahin ang tahanan ni Natasha. Magiliw siyang binati ni Gina habang inihahain siya nito ng pagkain. Ipinahayag ni Gina na si Natasha ay batang babae pa rin, nag-aaral at lumalaki. Magiliw niyang hiniling kay Mark na maging pasensya sa kanya kung may sasabihin itong hindi na angkop. Pagkatapos, inihatid ni Gina si Mark sa kwarto ni Natasha at iminungkahi kay Natasha na maghanda at magtungo kasama si Mark. Gayunpaman, tinanggihan ni Natasha ang ideya at bumabagyo palabas ng silid. Nalilito si Mark sa biglaang paglabas niya. Nang tanungin niya tungkol sa kanyang galit, hindi humawak pabalik si Natasha, umamin ng kanyang malalim na hinanakit at ayaw sa kanyang ina. Gumaan ang mood, at napagpasyahan ni Mark na dalhin si Natasha sa bahay ng kanyang kaibigang si Rufus. Habang lumalabas sila, nagpahayag si Natasha ng interes sa karagdagang kaalaman tungkol kay Rufus. Ipinaliwanag ni Mark na si Rufus ay namumuhay ng mag-isa dahil ang kanyang mga magulang ay nagtatrabaho sa iba't ibang lungsod. Nang naghiwalay sila ng landas, sinabi ni Natasha kay Mark na balak niyang bisitahin ang bahay niya. Bago ang araw, nagpasya silang magsimula ng isang biyahe sa bisikleta upang tuklasin ang mga lokal na kalye. Magkasama sa kanilang paglalakbay, nabangga ni Mark ang ilan sa kanyang mga kaibigan at nakipagpalitan ng isang bagay na berde sa kanila, na pumukaw sa curiosity ni Natasha. Agad niyang napagtanto na kasangkot si Mark sa paghawak ng isang sangkap na karaniwang tinutukoy bilang berde. Sa kanilang pagbabalik, nagpahayag si Natasha ng interes na subukan ito. Sumasang-ayon si Mark at nagbahagi ng ilan sa kanya. Pagkatapos ng kanilang ibinahaging karanasan, humiling si Natasha na humiram ng kanyang laptop upang kumonekta sa kanyang mga kaibigan pabalik sa Moscow. Habang binubuksan niya ang laptop, natitisod siya sa isang adult video. Napagtanto niya na baka nakalimutan ni Mark na isara ito pagkatapos manood ng nilalaman na nagtatampok kay Sasha Grey. Sa susunod, nag-login si Natasha sa kanyang Facebook account at nagbahagi ng ilang nagsisiwalat na larawan ng kanyang sarili kasama si Mark. Naiwang tulala si Mark sa mga larawan. Matapang na tinanong ni Natasha si Mark kung gusto niyang maging intimate sa kanya. Bago pa man makasagot si Mark, nagsimula ng maghubad si Natasha, na humantong sa kanila sa isang romantikong pagtatalik. Pagkatapos ng kanilang matalik na pagtatagpo, nalaman nilang lumalalim ang kanilang koneksyon at nagsimulang gumugol ng mas maraming oras na magkasama. Ang kanilang pisikal na pakikipag-ugnayan ay naging regular na bahagi ng kanilang pang-araw-araw na routine.
Isang araw, nang nagpasya ang nanay ni Natasha at ang tiyuhin ni Mark na maglakbay, iminungkahi ng nanay ni Mark na manatili si Natasha kasama nila. Sumang-ayon si Natasha sa ideya. Isang walang tulog na gabi, ginising ni Natasha si Mark para sa isang chat. Ibinahagi niya ang kanyang paghanga sa kaligayahan at pagkakaisa sa pamilya ni Mark, pagpapahayag ng pagnanais na maging bahagi ng naturang mapagmahal na kapaligiran. Tiniyak ni Mark sa kanya na she's always welcome to visit them. Sa kalagitnaan ng pag-uusap nila, biglang nagsalita si Natasha. Ibinunyag niya na ang kanyang nanay ay naging taksil sa tiyuhin ni Mark, lihim na nakikipagkita sa ibang lalaki. Ipinahayag ni Natasha na kahit ipinaalam niya sa kanyang tiyuhin ang mga aksyon ng kanyang ina, patuloy na tinatanggi ng kanyang ina ang katotohanan. Kinabukasan, bumalik si Gina at ang tiyuhin mula sa kanilang biyahe. Sa tanghalian, iminungkahi ni Gina na baka oras na para umuwi si Natasha sa kanila. Gayunpaman, tumanggi si Natasha, na nagsasabing masaya siya sa pananatili sa lugar ni Mark. Ibinunyag ni Gina na alam niya ang relasyon ni Natasha at Mark, na nag-spark ng heated na reaksyon mula kay Natasha. Binatukan niya ang kanyang ina, na humantong sa pagpasok ng mga magulang ni Mark. Pinayuhan nila si Natasha na umuwi, na naniniwalang ito ang pinakamahusay na kurso ng aksyon. Kinabukasan, nagpasya si Mark na bisitahin si Natasha. Sa kanyang pagdating, binuksan ni Gina ang pinto at nag-alok ng paghingi ng tawad para sa mga pangyayari noong nakaraang araw. Tiniyak niya kay Mark na wala siyang kasalanan. Saka siya nagbunyag na masama ang pakiramdam ni Natasha dahil sa pagkakasangkot sa maraming lalaki, kahit na mas bata kay Mark. Pagkatapos niyang ibahagi ito, isinara ni Gina ang pinto, naiwan si Mark upang magproseso ng impormasyon habang siya'y umalis. Huli na sa gabi, lumapit si Natasha sa pintuan ni Mark, nanginginig ang boses niya habang sinasabing plano niyang umalis para sa Florida kasama ang isang lalaking nangako ng trabaho sa kanya. Tinitingnan siya ni Natasha na may umaasang mga mata, nagtatanong kung sasamahan siya ni Mark sa bagong adventure. Gayunpaman, nanatiling tahimik si Mark, ang kanyang isip ay umiikot sa mga kaisipan. Natasha drops a bombshell, iniwan ng nanay niya ang tiyuhin niya matapos mahuli sila sa isang intimate na sandali. Ipinagtapat ni Natasha na plano niyang maghimok ng alitan sa pagitan nila. Naiwang speechless si Mark, inanyayahan niya si Natasha na manatili sa kanyang kwarto, ang kanyang katahimikan ay makapal sa hindi masabi na emosyon. Lumapit si Don kay Mark at inabutan si Natasha ng ilang pera, gusto niyang tiyakin na hindi siya humaharap sa anumang paghihirap kapag siya ay umalis. Tahimik na nagtipon si Natasha ng kanyang mga gamit, nawala ang kanyang silhouette sa unang liwanag ng araw. Sa kabila ng sakit, wala namang ibang choice si Mark kundi panoorin siyang lumakad palayo. Nagalit ang pamilya ni Mark, nagtatanong kung bakit nila pinayagan ito. Samantala, tinapos na ng tiyuhin ni Mark ang kanyang kasal. Alam ni Mark ang buong katotohanan, pero pinili niyang huwag ipaalam ito sa sinuman.
Tumanggap siya ng ilang tawag mula sa kaibigan niyang si Rufus pero hindi niya sinagot ang mga ito. Pagkalipas ng ilang araw, bumisita si Mark sa bahay ni Rufus at gulat na gulat nang malaman na si Natasha na pala ang nakatira doon. Sinabi sa kanya ni Rufus na ilang beses niyang sinubukang tawagan si Mark upang ipaalam sa kanya ang tungkol kay Natasha, pero hindi siya sumagot. Nakatingin lamang si Natasha kay Mark, tila nag-aalangan. Sa sandaling iyon, napagtanto ni Mark na ang kanilang nararamdaman para sa isa't isa ay walang iba kundi panlilinlang. Galit na galit, kinuha ni Mark ang kanyang bisikleta at umalis sa lugar, habang nanatiling tahimik si Natasha, pinagmamasdan siyang paalis. Pagbalik ni Mark sa bahay, tahimik niyang naalala ang kanyang mga karanasan kay Natasha, at doon natapos ang pelikula.